Hello guys, na ako'y ipakita o na ako'y i-share sa inyo guys nga video nga interesting video sad siya. Kay naay nagpada sa ato og video nga nakakuha daw sila sa ilahang treasure site og usa ka Buddha nga gamay, and then naay sulod ang ulo nga mga diamond, guys. So ako silang gipangutana kung asa dapit nakuha and then pila ka buok, and then siyempre akong gi-initial assay kay medyo layo-layo man siya sa ako. So atong gi-initial assay, nagkuman ko sa ila, nagsugo ko sa ila guys nga sunogon nila gamit ang kandila in 30 seconds, tapos itugsaw sa tubig nga bugnaw dito sa sulod sa baso. And then ilang gibuhat guys, and then ilang gi-scratch test, gi-scratch nila sa samin, mudulot sad siya sa samin. So ang ako lang, i-share lang nako ang video para pud nga makuhaan na tog mga opinion ba kamo usab nga mga viewers. Kung sa inyong opinion, please comment lang kung unsay inyo nga opinion guys. Tinuod ba siya or fake ba siya nga daya? So tanaw na to ni nga video guys.
Last test nato karon ang pagbagi sa usa ka item ngadto sa salamin kung mudulot ba siya or dili. Petsa February 5, 2025.
Kani nga dubot ni kamera. Ayos. Ay,
Na iyahang dulot oh. Ning bagis gid siya, dili gid siya mabura. Usban nako ha. Para makita gyud.
Mahawid gid siya.
Mo na iyang bagis, iyang agi. Mo ni siya nga items oh. Ug naa pa iyang mga kauban diri. Unom ni kabuok, 6 pieces. Ay. Kana. Ano siya, mubagis gid siya. Bisag ultimo ang gagmay.
Tingog gani siya no.
Mukagot gid siya. Mukagot gid siya. Gunit gyud oh. Muna iyang agi.
So, mayong buntag sa tanan, no, na natay initial test karon diri sa atong paghimuon nga items. So gihimo nako siya og 30 seconds. So ato siyang ihagbong og baso nga naas tubig. Kung naa ba siya reaction or ma-deform ba siya. Wala gyud siya ma-deform. Gisunog nako siya og 30 seconds. Walay nausab ug walay kausaban.
So mao to guys, no, ang initial assay na to siya. So actually guys, dili pa gito siya final assay gyud kay naa pa toy machine nga mo test gid niya gawas anang mga diamond selector, napay machine nga mo kuan sa iya, mo kuha sa iyang karat, mo timbang sa iya, guys. And then ako sang i-share sa inyo guys kay through my experience, naka-experience ko og baligyag inana guys, ruby hinon tong sa una katong red ruby. And then sa akong na-encounteran guys sa buyer diri sa Pilipinas anang mga butanga is dito ra gid na siya dalon sa China or sa Hong Kong ang kana siya nga stone para didto siya i-process. So mugawas din didto ang iyahang karat ug pila iyang timbang, iyang karat, and then sa iyahang price.
And then so ako lang ning gi-share, guys, kay para pod na mahibaw-an sa uban ba na lisod kay na siya ibaligya. Gawas kung ibaligya nimo siya barato ra, so kanang dili siya kuan gyud, pang dili insakto ang iyang price kumbaga, kay naa pa man gud na siya mga test gud na po na siya mga, so kana nga mga butang is lisod gid siya ibaligya sa tinuod lang.